Patay ang isang barangay kagawad sa bayan ng Tayug dito sa lalawigan ng Pangasinan sa naganap na banggaan ng minamaneho nitong tricycle at isang kulong-kulong o garong sa nasabing bayan. Ang biktima ay nakilala si Barangay Santo Domingo Tayug, Pangasinan Kagawad Mario Patero, habang driver ng kabanggaan nitong tricycle o kulong-kulong ay nakilala namang si Marlon de los Reyes. Naganap ang aksidente pasado alas otso ng gabi sa Barangay Evangelista na sa, sa nasabing bayan, kung saan ay binabagtas ng dalawang tricycle ang kaban ng nasabing barangay road nang magkasalubong at biglang mapunta sa linya ng tricycle ng biktima ang kulong-kulong ni De Los Reyes. Dahil dito, nagbangga ng dalawa kung saan tumilapon na lahat ng sakay ng mga tricycle. Isinugod pa sa pagamutan ng mga ito subalit dineklarang dead on arrival ang kagawad habang napag-alaman sa investigasyon ng uh, si De Los Reyes o ang kabangga nito na tricycle ay lasing nang maganap ang aksidente. Kasama na dito sa I F M Dagupan, ito si Idol Badz Agtalao, Tatak R M N.